Hi, kuya.
Hi. Good evening.
Now, kami naman ngayon ang pasahero mo.
<laughs>
Dating nanonood lang kami.
Ngayon, ma'am, kayo na.
Ngayon, kami na ang pasahero.
Galing kayong Jeddah.
Jeddah.
Saan sa Tanauan ang first drop?
Sa may Sambat pong exit.
Sambat?
Opo.
Sige. Tapos, Batangas City.
Opo.
Mm. Thank you.
Kuya, pwedeng tumigil ka muna saglit.
Sige, gilid ko lang, mama.
Sige. Lalabas na.
Sige. Lanaso. Tanauan, Batangas, mga lods. Tanauan to, ma'am, no?
Oo, Tanauan, Batangas.
Bye.
Ah, kaya pala hindi ka matawagan. Hindi lumabas.
Bakit? Halika na.
Ano?
Sabi mo hindi. Uy, pupunta na tayo sa bahay mo.
Sa dorm ka tutulog? Oo.
Sikip! Uy, ano naman? Kung sikip. Mahalaga tayo. Halika. Saan ang lugar, lugar mo?
Dili po, pabalik po. Saan kayo umikot?
Babalik doon.
Doon, sa may, anong pangalan ng kuya?
Uh, Oo.
Ilagan Compound? Sabi ko na eh.
Ah, <laughs> wala ano naman eh. Baka ang kasama ang iyong mama. Sabi, hindi naman makakontak ang mama eh. Buwang pambayad sa, sa upa.
O ano. Eh, dito sabi ni kuya, sabi mo na dito tayo sa malapit sa Alfamart. Ah, ito yung Alfamart na sinabi.
Kapit kami maigi, madaming aso.
Layo naman pala ng bahay mo.
Paano saan kayo galing? Saan kayo, ano, sa Jollibee?
Ito.
Dito.
Hindi, dito kami pumasok. Dire-diretso sa may, di ba yung gym, anong pangalan no? Munisipyo, anong pangalan no?
Alin?
Yung magandang building, Kapitolyo.
Kapitolyo.
Dire-diretso kami dito, biglang lumiko. Isinerge ni kuya yung Jinky Home Base.
Ay, din yun. Papasok sa aming kanto.
Ay doon itinuro.
Ah, thank you so much. Sige po, ingat po kayo.
Kaya, sa ulitin ulit.
Sige po.
Thank you.
Batangas City. Ito muna tayo tulog, mga lods. Petron, dito tayo ngayon sa S L E X. So antok na antok na talaga. Hindi na kaya. So pa-parking lang tayo dito sa may Treats. Yan, mga lods, oh. <laughs> Dito ako nakatulog, oh. Dito. Di na ako naka ano, uwi.